So, ito nga pala ang mga perfume na chinek out ko sa Shopee. So, dito guys, ha, okay, ito ay mga murang perfume pero ang babango and then long lasting scent. Okay, so flex po natin bawat isa niyan. So, start na po tayo. So, yung unang-unang i-flex natin is ang Andrea Secret. So, ito ay pambabae. So, pwedeng-pwede rin naman ito sa panglalaki. So, ito ay ang aking ano is Someone Like You. Yung pinaka-scent nito is very refresh lang. Okay, ang scent nito is yayamanin ang scent. Eh, mga sisi ko. Kung gusto nyo maging yayamin ang scent na very fresh, ayan, ang ating Andrea Secret, okay, Someone Like You. So, ito ay 50 ml, so for only 115 pesos lang. So, next naman is Andrea Secret, so for men. So, 100 ml, so 2 pieces yan ha. So, 2 pieces is mache-check out nyo po yan ng 313 pesos. Marami po tayo dyan choices na scent. So, itong aking sample is Cloudy Shadow. So, ito ay gustong-gusto ng aking anak. So, hindi halata. Yung isa is ubos na. And then, yung pangalawang bottle is malapit na siya maubos. So, halatang mabango talaga. Yung pinaka-scent kasi niyan is, ayun, nakakapogi nga siya. Hindi siya masakit sa ilong. Kung gusto niyo maging amoy pogi, so ayan mga sir, check out na po tayo ng Andrea Secret. Ang kagandahan pa dyan is napakamura lamang po. So next naman po is ang Enzo Scent. Ito ay gustong gusto ko talagang amoy nito para sa aking anak. As in. So ito ay 30% fragrance oil. Super bango nito, long lasting din ang kanyang pinaka-scent. So yung kanyang pinaka-scent is Ultra Mild ha. So marami po tayo dyan choices na scent. Ultra Mild, napakabango. So, yung scent niya is, ayun, ganun din, nakakapoging amoy. So, mapapalingon talaga ang mga tao sa'yo kapag dumaan ka sa harapan nila. As in, kung gusto nyo maging amoy pogi, check out na tayo dyan, sir, sa Enzo Scent. Okay, so yung pinaka-price po niyan is 313 pesos din ha. So, ayan ay 50 ml po siya. So, next naman guys, ang Far Away Fragrance. So, ito guys, yung pinakamurang na check out kong scent. Okay, na perfume. So, ito ay 50 ml. So, 46 pesos lang. Okay, so ayan, yung scent niya is amoy vanilla na may pagka-cinnamon yung scent niyan. So, amoy yayamanin din. Ayan, kung naghahanap kayo ng murang pabango, so yeah, mag Far Away na lang po tayo mga mi. Kasi napakamura lang yan, is 46 pesos. Tapos yung kanyang pinaka-bottle, ang ganda. So, pwedeng-pwede nga itong pangregalo ngayong Christmas. Or pwede nyo rin pang business kasi napakamura nga lang yan. So, ito guys, ang gustong gusto ko. Okay, so hindi ako nagsisi sa pag-check out nito. Ang Hello Next Perfume. Long lasting ang scent niya, super bango nito. So, 100 ml po siya. So, ang price lang niyan is nasa 125 5 pesos. Yung kanyang scent is medyo sweet. Medyo sweet lang. Hindi siya matapang at hindi siya masakit sa ilong. Super bango. So, amoy dalaga. Ganun ang scent niya para sa akin. Kung gusto nyo maging amoy dalaga, ayan, check out na tayo ng Hello Next, mga sisi ko. So, ayun lang guys, ang mga perfume na na-check out ko sa Shopee. Kung gusto nyo i-try, so ang link po is nasa screen ng ating video, yung mayroong affiliate Amy. So, click nyo lamang po yon para makapag-check out po kayo. Salamat!